Dito po tayo sa 750 pesos minimum wage po. Is this feasible po at kailangan, necessary po ba talaga siya ngayon? Kasi syempre, meron nga mga micro and small, medium enterprises na nag-worry kasi parang dagdag gastos na naman yan kung tataasan yung sweldo ng mga employees nila. Eh hindi naman ganun kalaki ang mga kinikita ng mga ito. So paano po nila isusustain and also mag-expand?
Pwede ring pag-uusapan yan sa conference committee. Tingnan mo naman kasi, ang sinasabi ng Constitution ay living wage. Sinasabi ng Labor Code ay minimum wage. The difference is kalahati.
Correct.
Paano naman yun? Kinakailangan mo, i-restructure mo ang economy. Halimbawa, at ako, i-advocate ko yung transfer from paggamit ng the coal para sa one into a solar renewable energy. Dahil yung energy ay iyan ang batayan ng economic recovery program. At hindi pa nakakasira sa kalikasan.
Paano po ba dapat ipinapamahagi ng gobyerno ang tulong sa mga mamamayan?
Ako, kukumbinsihin ko ang legislatura na ipagbawal na yung ayuda system because yan ang itlogan ng korupsyon.
Paano natin i-address yung mga concerns ng mga MSMEs po na hindi nila kakayanin itong minimum wage, much less living wage?
Pwede rin ikwan mo eh, stratify mo yun eh.
Sorry, paano po?
Parang staggered, ganun ba?
Halimbawa,
Paano po exactly? Para maintindihan po.
meron ng graduation. Itong kumpanya na ganito ang capitalization at ito ang income ay ganito. Itong workforce ay ganito. Kaya kailan meron ding escalated na sahod.
So not necessarily, kung depende sa kita mo, kung kaya mo, kung pag i-review, kaya mo ng 750, kailangan mo magbigay ng 750.
Ginagawa ng labor yan, usually.
Oo.
So, hindi kailangan nationalized ang minimum wage or ang living wage.
Nationalize, ibig sabihin, sa lahat ng region. Yung batay naman sa capitalization at financial capacity ng fund ay pwede rin sa iba't iba. Okay. Pero yung national minimum wage applicable standard.